Good morning po mga kaibigan, mga kapatid, KA.Doming po. Mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa motor. Tara po, puntahan na natin. Good morning mga kapatid. Gusto ko lang i-share sa inyo itong video na ito. Baka hindi pa nyo na-experience yung ganito. Tingnan natin yung kanyang voltmeter. Ayan kapatid, no, meron siyang 12.6, no, na ilinalabas yung voltmeter. I-rev natin, revolution natin, no. Ayan kapatid, no, meron siyang 13.6 nung revolution natin. Patayin na natin kapatid, no. Ganitong ganito kapatid, no, yung nangyari nung kinuha akong service. Pumunta kami ng Pampanga Provincial o yung JBL na hospital, no? Ginawa akong service. Tapos ang ginawa ko noon, nag-off ako ng susi. Pinatay ko yung makina, tapos nag-parking light ako o nag-hazard ako, no? Nag-hazard tayo. Tapos ang nangyari ay sa katagalan kong kaka-hazard ay nalobat yung ating baterya, no, na humina yung kanyang busina, yung ilaw lumabo, tapos yung mga accessories pa na ilaw ay nagloko-loko yung kanilang andar o yung kanilang liwanag. Hintayin ko muna itong malobat, magbabalik na lang tayo pag lobat na siya, no. Mga kapatid, no, abang hindi pa nalolobat yung ating Battery, papakita ko muna sa inyo, no, itong kanyang mga ilaw, no. Ganyan kasi ang ginawa ko nung nagsundo tayo ng JBL, no. Yan, nag-azard tayong ganyan. Against the light, kapatid, no, yung ating video. Eh, ano ng oras na kasi, tsaka nasa labas tayo. Ayan, no. Etong kulay green na yan. Yan. Against the light talaga, no. Ayan. Yan, pagkasusi mo niyan, umaandar na yan. Tapos meron pa sa loob. Meron pa sa loob, papakita ko sa inyo yung sa loob, no. Eto mga kapatid, no, yung sa loob natin. Basta't naka-on na yung ano niyan, susi niya, nakailaw na yan, no. Tapos eto naman, kulay yellow na to, pag nagpreno ka, umiilaw din yan. Nagpapalitan sila. Parang dancing light ganon. O dancing, o ganon talaga, dancing light, no. Oh, kahit dito maliwanag pa rin, no? Against the light pa rin tayo, kapatid, oh. Intayin lang natin siyang malobat. Eto na, no? Eto na, kapatid, no? Na lobat na natin yung battery. Punta tayo sa may battery. Eto na, kapatid, no? Nasa battery na tayo, no? At nakalagay na yung voltmeter. Meron na lang tayong 10.7 volt, no? Na karga o meron ang bateryang ito, no? Paandarin natin siya, kapatid, no? Eto na, kapatid, no? Bali, umaandar na yung ating motor, no? Ilang kapatid, ha? Gumagalaw yung ating motor. Pasensya na, malikot, ha? Eto, kapatid, oh. Ire-rev natin, no? Yung silinyador. Ayan, oh. Maabot siya ng 12 at 13. Tapos baba siya ng 10. Tapos yung ilaw natin dito, kapatid, oh. Ayan, oh. Kita ba? Malabo siya tapos lumiliwanag. Napapansin po ba ninyo na malabo siya tapos pag rinire-rev ko siya, lumiliwanag? Dito po, uli, dahil actual po tayong nandito, eh napapansin po natin na malabo siya. At pag kumukurap-kurap yung kanyang liwanag. Pag revolution mo naman, lumiliwanag siya. Ewan ko lang po kung napapansin po ninyo dyan, no? Uy!
At dito po, balik po ulit tayo dito sa baterya. Ayan po, 10.9. Bali, hindi po dumadagdag yung karga ng ating baterya. Pero pagka rinirevolusyon nyo po, ay tumataas po yung kanyang voltahe o yung linalabas na voltahe ng voltmeter. Yan. Ako po kasi, experience ko na po yan. Hindi na po lumakas yung busina, hindi na po lumiwanag yung ilaw, at yung mga accessories na ilaw ko po ay hindi na rin po bumalik doon sa dati. Basta lumiliwanag po siya pagka rinirevolusyon ko lang po, doon lang po lumiliwanag. Pero pagka naka-idle po siya ay malabo po. Yan. Ano po ba ang sira niyan? Patayin po natin yung motor. Ano po ba ang sira ng ano po ba ang sira dito? Yun po bang charger o yung po bang battery? Ayan. Dito naman po ay binuksan ko po yung ignition switch at yan nga po yung kanyang voltahe na natitira pa po sa baterya. Off ko na po yung susi. Ang ano po ba ang sira ng motor na ito? Yung battery po ba o yung charger? Bali sa akin pong experience ay wala pong sira po yung charger at hindi rin po sira ang baterya. Bali ang nangyari lang po dito ay yun nga po sa pagkalobat niya nung pinaandar na, dahil marami po yung ilaw ay hindi na po niya napupuno yung baterya, napupunta na po kaagad sa ilaw. Base lang po ito sa aking experience. Pero nung pinakarga ko naman po ito, yung baterya ko, tapos nagbalik na po uli sa dati. Ang ginagawa ko na lang po ay hindi na ako nag-a-hazard na nakapatay yung engine.
Baka po kasi mangyari po ito sa inyo na hindi na po bumalik yung dating niyang voltahe, eh magpalit kayo ng baterya, magpalit kayo ng charger. Pagka marami po yung ilaw nyo, accessories nyo, hindi na po talaga, pag nalobat po, hindi na po talaga yan babalik sa normal. Hanggat hindi nyo po yan pinapakarga sa, o pinapalagyan ng pondo o kailangan pa siyang kargaan. Yun lang po. Yun lang po ang naging problema nito, yung ilaw lang po na pagkasusi mo pa lang, eh kumukonsumo na siya ng karga. Yun lang kapatid, ano? At kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel at i-like po ang video. Salamat po sa panonood.